Hi guys, magandang araw sa inyo. So andito naman tayo sa panibago natin video. So ngayon ay ang gagawin natin ay magkakabit tayo ng ilaw sa ating horn. O pagsasabihin natin yung ating ilaw at saka yung horn. So pagka nagbubusina tayo, kailangan umiilaw yung ating uh, ilaw. So kailangan natin magdala ng lighter, electric tape, wires, shrinkable tube, at uh, yung ating diode syempre, pinaka-importante. So mamaya explain natin kung bakit kailangan natin ng diode. So yung diode natin, nabili lang natin sa mga shop at uh, may pailan-ilan naman shop na hindi nagtitinda nito kasi uh, gamit talaga to sa mga electronics device, no? Tulad ng uh, radyo, T V, yun dun siya ginagamit, no? So dahil di na naman tayo mapakali sa bahay, gagayahin natin yung ginawa nila. So gagawa tayo ng horn, uh, may kasamang ilaw. So pagka nagbusina, kailangan iilaw din yung driving light natin. Siyempre maganda yon, no, para ma talagang makita tayo ng ibang sasakyan pagka nagbubusina tayo. So una natin gagawin, gagawa tayo ng uh, wire dito sa diode. So magkakabit tayo ng wire. Kaya lang wala tayong panghinang, kaya gagawa na lang natin ng paraan. So itong ginawa natin na to, nilagyan natin ng shrinkable tube yung isang wire kasi yan yung magiging positive trigger natin dun sa diode. So ito namang isa, gagawin nating wire para dun sa negative ng diode. So dahil wala tayong panghinang, ay gagawa na lang natin ng paraan para maikabit natin itong wire dito sa dalawang magkabilang dulo ng diode.
So ayun na nga guys, napanood nyo na yung ginawa natin, no, para natin ikabit yung wire dun sa diode. Medyo matagal na lang. Uh, nilagyan ko lang ng electrical tape, electrical tape tsaka sinkable tube. Uh, wala lang, para sa tingin ko kasi para hindi siya mabasa ng ulan, mas okay na yung ganyan, di ba balot na balot, no? So para iwas na rin sa ano, yung grounded. So ngayon lalabas tayo, no? Samahan nyo ako dun sa labas, ikakabit na natin yung uh, diode dun sa ating horn. Let's go! So andito na tayo ngayon guys sa labas, no? So ang gagawin natin ay hahanapin natin yung uh, positive, positive, <laughs> positive nung uh, horn, kung yung susupply nung kuryente. So ang gagawin natin, uh, tetest natin, no? Lalagyan natin ng ilaw. Magte-test muna tayo gamit tong ating magic tester. So yung magiging positive natin dito sa ilaw, ikinabit natin dun sa positive nung uh, horn, at yung negative ay lagay natin sa body ng ating motor para sa ground. So kailangan kung ito ay tama, pag signal natin, eh pag signal, pagka pindot natin ng horn, no, pag busina natin, kailangan iilaw din sabay yung ating tester. So ayan guys, nakakabit na yung tester. So unang try natin, umilaw agad. So pinipindot natin yung busina niyan and then umiilaw siya. Ibig sabihin tama yung nakuha natin kagad na, na wire. So yan agad yung positive niya. So dyan na natin itatap yung diode na ginawa natin kanina guys. So dito natin ilalagay yung diode mamaya. Yung positive nung diode, dito natin isusuksok or ikakabit. Kasi dyan lalabas yung uh, pinaka kuryente niya sa positive papunta dito sa horn. At ang labas niyan, gagapang yung kuryente niyan papunta sa diode, sabay magbabato ng power sa driving light. So ganun yung mangyayari.
So ang gagawin ko lang muna ngayon, hanapin ko lang muna yung yellow na ilaw kung saan natin siya ilalagay o saan natin siya padadaluyin yung kuryente na galing dun sa, sa switch ng horn papunta sa horn at sa diode at papunta naman dito sa M D L. So ngayon, nakita na natin yung wire nung yellow light sa M D L. Ang gagawin natin, uh, ikabit natin yung tester light natin papunta dun sa uh, horn para check natin kung pag nag-horn tayo, iilaw ng sabay yung M D L at saka tong tester natin. Ibig sabihin, gagapang dyan yung kuryente. So umilaw siya, ibig sabihin tama yung wire na nakuha natin. So gumagapang na yung kuryente pag nagsisignal, ah, pag nagsisignal tuloy, pagka nag-horn tayo, so gumagapang na siya dun sa M D L. Ngayon, ang gagamitin na lang natin is yung diode. Kasi yung ginawa natin diode kanina, ah, importante yun dahil pagka nagkabit, pagka nag-switch kasi tayo ng, pag pinagapang kasi natin yung kuryente diretso dun sa horn at diretso dun sa M D L, pag sinwitch kasi natin yung switch ng M D L, tutunog kasi yung busina mo. Ibig sabihin, pag nagbukas ka ng ilaw sa driving light mo, tutunog ng sabay yung horn mo at saka yung M D L mo kahit hindi ka nag-horn. Kaya tayo may nalagay na diode. Kasi si diode, siya yung magiging stopper nung positive no pabalik doon sa horn. Nagigets ba?
Gago!
Sige, ganito, gagawa tayo ng live explanation para mas madali. So ayan guys, kumuha na tayo ng ballpen at saka papel para ma-explain ko ng maayos. Kanina na, nalulito din ako eh, <laughs> na sinabi ko. So ganito gagawin natin. Uh, ito yung horn switch, di ba? At ito yung horn. Ngayon, nagtap tayo ng wire. So magtatap tayo ng wire sa horn papunta sa M D L. Ngayon, pag binuksan natin yung switch ng horn, dahil magbibigay ng power, magbibigay ng power, magpapadala ng power, positive power galing sa baterya si horn. Tutunog yan. Tapos, sasabay ngayon si M D L kasi nagtap tayo ng wire. Yung positive wire. Tapos, nilagay natin sa yellow M D L. Papunta dito. Yan. Yung power, dumaan na dyan. Ngayon, paano ko nasabi na hindi pwedeng walang diode? Kasi, si diode ang mag-i-stop niyan. Ito, i-explain ko. Open tayo ng switch na M D L. So, nagbigay siya ng power. Si M D L, nagbigay ng switch na power, positive. Nagbigay ng power kay M D L. So, ngayon, anong nangyari? Bumalik yung power. Kasi may wire tayo dito eh. Yung wire natin, open yan. Balik-balik lang yung, yung ano dyan, yung positive o yung power. So, mangyayari dyan, pag nag-open ka ng, pag nag-open ka ng M D L, tutunog din tong busina mo. Diba? Kasi naka-open eh. Ayun o. Diba? Ngayon, ang silbi ng diode, guys, itong diode na to, itong diode, Yan, yung diode na yan. Iyan yung magsisilbing, uh, pinaka-stopper niya. So ibig sabihin kasi one way ito eh. One way. Hindi ka makakapasok. So ibig sabihin, kumbaga sa kalsada, puro pa palabas lang yan. Puro palabas. Puro palabas lang. Hindi pa pwedeng pumasok kasi one way. One way. Oh. One way. So hindi yan papasok dyan. Puro palabas lang yan. Puro palabas. Dito lang manggagaling yan. Kasi itong positive. Diba? Nagigets nyo ba? So ganun lang. Ito ang magiging silbing ano dyan. Pera na lang pag pinagbaliktad mo yan. Diyan lalabas yung ano dito. So pag nag-open ka ng M D L, lalabas dito yung lalabas dito yung wire. Sasabay yung ano. Pangit naman pag ganun. Di ba? Sasabay pag open mo ng M D L, sasabay yung busina. <laughs> May nakita na bang ganun? Pero pwede rin yun, ano? So yun lang guys, so ganun lang.
Tanga talaga.
Puta, nag-issue ba yung tinuro ko kanina? Parang lalo pang gumulo eh, no? Para akong teacher sa grade one, tapos nagturo ako bigla sa college. So yun nga guys, tulad ng nabanggit ko nga kanina, yung diode nga is one direction lang. Ibig sabihin kung positive lang yung binato mo, positive lang yung dadaan doon. So hindi yun pwedeng babalik siya. So katulad ng explain ko kanina, hindi siya pwedeng bumalik doon pagka nag-open tayo ng, ng M D L. Kasi pangit naman yun kung ganun yung mangyayari. Kaya siya may diode. So puro pa pupunta lang doon sa M D L yung pasok ng, uh, power niya. Hindi pe pwedeng pag nag-open tayo ng M D L, babalik siya doon sa horn. Di ba? So dyan kinakabit ko na yung positive na ginawa natin na diode, yung positive wire doon sa dyan sa horn. Tapos pag nakabit nyo na yung wire doon sa horn, ilagay nyo naman yung kabilang wire dito sa yellow M D L. So nasa inyo na yon kung white or yellow yung gagamitin ninyo. Basta pag nag-open kayo ng horn, automatic yung ilaw, ilaw yung M D L dyan. So nakabit na natin yung wire, itry na natin kung gagana. Check natin. So nakita nyo naman guys, gumana. So ang ginawa lang natin, di ba, ulitin ko, nilagay lang natin yung diode positive doon sa horn, sabay pinagapang natin dito papunta sa yellow na, uh, M D L. So ganun lang, no, napakasimple lang talaga kung tutusin. At, uh, mukhang lumalakas na yung hangin at parang babagyo na, kailangan ko nang umuwi. So tatapusin na natin tong video guys, kailangan ko na magmadali. Bye-bye.